Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang pamamahagi ng presidential assistance para sa mga magsasaka, mangingisda at pamilyang apektado ng El Niño sa Butuan City. Sa kanyang talumpati, binigyan din ni Pangulong Marcos ang kahalagahan ng pagtulong sa mga magsasaka at mangingisda na makabangon mula sa epekto ng El Niño dahil anya, susi ito sa pagkamit ng bagong Pilipinas.
Naniniwala kami na ang pagkalinga sa ating mga magsasaka at mangingisda sa mga panahon tulad nito ang susi, ang susi upang uling makabangon sa at makatulong sa, pagpa, sa pagpapanday ng isang mas masagana at maunlad na bagong Pilipinas.
Dahil dito, nagpaabot ang Office of the President ng forty-six point eight four million pesos na tulong sa lokal na pamahalaan ng Butuan. Sa ilalim naman ng A K A program ng D S W D, nakatanggap ng ten thousand pesos sa cash assistance ang four thousand six hundred fifty na beneficiaries mula sa Agusan del Norte. Gayon din ang Department of Labor and Employment o DOLE sa pamamagitan ng kanilang TUPAD program. Nagbigay rin ang Office of the Speaker of the House ng limang kilong bigas para sa bawat benepisyaryo. Kaugnay nito, tiniyak ni Pangulo Marcos na tuloy-tuloy ang pagbuhos ng tulong ng kanyang administrasyon para sa mga magsasaka at mangingisda sa bansa.
Makakaasa po kayo na magiging kaagapay ninyo ang administrasyong ito upang mabigyan ng katuparan ang inyong mga mithiin at mapaunlad, na, mapaunlad palalo ang inyong mga kabuhayan.
Yan ang tinig ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior